Hagop sa CCTV footage kan Barangay Buang, Tabaco City, an pagkakabangga ning sarong pribadong behikulo sa papabalyo kutang estudyante sa hampangan kan Mayon Elementary School, alas 2:30 kasudmang hapon. Sa kusog kan pakakabangga, nakalasik ning pirang metro ang biktima. Maswerte sanang may mga personahes kan BFP na nag-deliver ning supply ning tubig sa mga bakwit sa nasambit na eskwelahan kan mangyari ang insidente, kaya tolos ining natawan akudir. Binisto ang biktima na si Justin Ibaya, 7 anyos asin grade 2 elementary student. Sigon sa ina kan biktima, posibleng dai nareparo kan saiyang aki ang papaabot na behikulo dahil sa nakaparadang behikulo kan LGU Tabaco.
Duman po sa nakaparada diyan na taga-LGU, dapat po di na sila magparada diyan. Ta iyan, agihan ang kan tawo, bako iyan agihan kang, ano, kotse. Ta yaon na gad sila maparada diyan sa balyuhan na gad kang aki, mga aki. Paano man makabalyo duman ang aki? Ta yaon sinda.
Dugang pa niya, inako man daa kan nakabanggang driver ang mga gastuson sa pagpapabolong kan saiyang aki.
May tama siya digdi, digdi ang dakula niya. Kaya iyan pigaano kung dapat maagapan. Ta sa payo po baga iya.
Pinahimutikan man ni Kagawad Diosdado Burlasa an mga nagralakop na huring-huding sa social media na mayong nakabantay na tanod kan mangyari ang insidente. Antes pa man daa ang pagkakabangga kay Justin, may sarong tanod nang nagmamanehar kan trapiko, maging ang nakaparadang service kan LGU, ang enot nang daang sinabihan kan naka-duty na tanod na maghale na.
May puminarking man so service man kang LGU, ta makua man po ito kang mga empleyado kang sa DSWD na nagsiserbi man digdi sa laog kang evacuation center. Ngayon, madali, so rason da kang driver sa tanod, madali man sana ngaya. Di na-consider baga madali. Sa dai asahan, iyo na itong sarong naging dahilan ta na pagbalyo kang aki, duman nangagi sa inutang kang service.
Katakod kaini, nangapodan man ang opisyal sa mga magurang na mas maray na ibanan o sundon ang mga aki tuyong urulian na.
Nagkataon man, kumo ito aki, dai nahalat so magurang na masundo. Hunin, nag-apura na, nagkuyan man kan bali duwa sinda, so kabarkada, nag-apura na mag-uli. Oo. Kaya, sa dai asahan aksidente, hunin, iyo ito po sa nangyari.
Sa presente, nagpaparayray pa ang biktima sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa siyudad nin Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.